Pagsayaw. Dali.
Baka mahulog. Di ka na mahulog.
Hindi. Oh, sige na, sayaw muna, sayaw.
Baka mahulog oh.
Antay na, kain muna. Sige, dance, baby. Sige na, baby, dance na. Sige, dance na, baby. Dali na.
Ipatayo mo, ipatayo mo.
Dance tayo. Okay. Dance. Dali. One year pa lang siya, pero marunong na siya sumayaw. Dali. Sayaw na, baby. One year old pa lang siya, pero magaling na siyang sum marunong na siyang sumayaw. <laughs> Sige, tayo. Hindi kaya sa pahig. Paupo, sa patayo. Sige. Dali. Hmm. Sige, baby. Galing.
Ang iyang, ang iyang ganyan, anak.
Hindi ka kaya sa patayo, sa paupo. Hindi kaya sa paupo, sa patayo. <laughs> Hirap pa nga siyang tumayo, pero marunong siya mag-dance. O, sige. Yana and Lulu, Papa Lulu. Hmm. Kamay, kamay, bibi, kamay. Dali, kamay. Ganyan, hataw kamay. Ay, ang galing ng aming bibi.
<clears throat>